Kapatid, kamusta po kayong lahat? Pasensya na po kayo. Ngayon ito yung itsura ko kasi
Dito ngayon kapag umaga dito sa Saudi po. So ngayon po is napansin niyo po, bawat po sa isa sa atin eh hindi masyadong maingat. Eh, bakit ko sinasabi mga kapatid? Kasi hindi tayo masyadong maingat sa pananalita mga kapatid natin. Kasi di na natin alam na nakasakit na pala tayo ng damdamin ng ating mga kaibigan, kapatid niya.
At tayo pinapaalalahanan ng banal na aklat na dito po sa
Kawikaan na aanhin mo ang bunga ng iyong mga sinasabi. Ayun. So, ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay o makamamatay. Kaya mag-ingat sa pagsasalita sapagkat aanihin mo ang mga bunga nito. So, napaka-delikado mga kapatid kasi may mga tao na madaling masaktan mga kapatid. So, ayun, delikado kapag nakatagpo tayo ng ganon mga kapatid, no? Tapos
hindi tayo nag-iingat sa ating pagsasalita. Ganon din sa ano mga kapatid, sa pagsasabi ng mga salita ng Diyos.
Sinasabi dito, makapagliligtas ng buhay ang ating salita o kaya makamamatay. So kung mali-mali yung ating sinasabi tungkol sa salita ng Diyos, so maaring mamamatay yung tao mga kapatid. So yung kaluluwa niya maliligaw, maliligaw yung kanyang pananampalataya. So sobrang ingat tayo sa mga ganyan mga kapatid. At dito naman sa ano, sa Santiago chapter 3 verse 5 mga kapatid, no? Sinasabi dito na ganoon din naman ang dila natin. Kahit na maliit na bahagi ng katawan, nakagagawa ng malaking kayabangan. Isipin nyo kung gaano kalawak ang gubat na masusunog galing lang sa maliit na apoy. So inihambing yung dila
Mga kapatid sa maliit na
apoy na kayang sunugin yung buong gubat. Na-mention
many times tong mga linyang to mga kapatid. Inuulit ko lang kasi nga iba sa atin hindi pa kabisado. So mahal na kapatid, kailangan po nating mag-ingat at saka basahin yung banal na aklat mga kapatid, kasi ito yung magbibigay sa atin ng direksyon patungo sa Ama.
Isa pa mga kapatid, dito sa Santiago pa rin, chapter 3 verse 9. Sa pamamagitan ng dila, pinupuri natin ang Ama.
Pinupuri natin ang ating Panginoon at Ama. So dalawa mga kapatid, no? Panginoon at Ama. Pero sa pamamagitan din nito ay isinusumpa natin ang ating kapwa na nilikhang kalarawan ng Diyos. So ayan.
Napakalinaw mga kapatid na hindi tayong pwedeng ganun, maingat tayo sa pagsasalita mga kapatid.
Dahil nga
Sasaktan yung ating mga kababayan. At saka ganun yun. So ingat tayo at God bless. Sana po ay may natutunan kayo sa video kong ito.
Bye-bye.